Isang magandang araw, mga kababayan. So for today's video ay nandito po tayo ngayon sa Pangyan. Ayan sila ate, oh. So andito tayo ngayon, mga kababayan, kasi wala po tayong pasok ngayon. So mag ano muna tayo, pasyal-pasyal habang nandito pa sa Pilipinas. So magkatay sila ng manok. So, kain tayo ng manok ngayon, mga kababayan. Pero bago ang lahat, intro muna.
Yan lolo ito to. Bidaay lo to.
Mga kambing, oh.
Kambing.
Me me me. Kambing.
Tahan ko dito ba kay nag-spinning si ma'am.
Ito yung mga kinakain ng mga kambing, mga kababayan, yung batilis o aratilis. Mga balat, balat yung kinukuha nila.
Bala.
Yan, ang ganda ng mga katawan ng kambing.
Di na kam.
Meanwhile.
Ito na, chef.
Kapit, kapit ah.
Luto na yung sabaw na chicken na manok.
Gamay na ko lang.
Gamay lang kulang sa nagluto. Pula na kignaw. Sabaw. Para sa mainit na panahon. What? Ito yung chef. Chef Boy Logro.
2,000 years later.
Yan, mga kababayan, at naluto na yung ating sinabawang chicken na manok. Ang problema, Chef? Ang problema, chef? Yung sabaw,
Yung sabaw.
Namula. Kasi ano daw, na naubos yung sabaw. Nasobraan sa ano, nasobraan sa apoy. Pero goods pa rin yan, mga kababayan. Kain. Kakain pa rin tayo ng mga masasarap na sabaw dyan. Para sa mainit na araw.
Ikaw na kasabaw sula.
Mainit na araw tapos ang pagkain natin mainit. So, tara, kain muna tayo, mga kababayan. Itay, atay.
Tao na ko.
Saan ba?
Hindi. Hindi pa, masig na tayo.
Meanwhile.
Mga kababayan, nakarating kami sa isang lugar na napakaganda po. Ayun po, oh. Napaka ano po yung view nila dito, napakaganda. Kasama ko pa rin si Kuya GR, mga kababayan. So, nilibot namin yung lugar dito. At saka nakarating kami dito sa napakagandang lugar. Ayan oh. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan mga kababayan, at tapos na kami dito. Pupunta na naman kami dun sa kabila kasi may sadya po kami doon, may titingnan po kami doon na area. So pupuntahan muna nga namin ngayon mga kababayan at samahan nyo kami. Pupunta tayo doon. Tara!
Few inches later.
Yung mga kababayan, nandito na kami sa area ni Kuya GR. So pupuntahan namin yung ano nila, lugar nila dito. So ano lang naman to mga kababayan, patag lang. Pero nakasandal. <laughs> Yan oh. <laughs> So ang ano pala dito mga kababayan, dito sa bundok. Yung nakaraan pala nandito ako, yun lang yung umulan. Doon sa amin kasi sa Mintal, halos gabi-gabi po siya umuulan doon. Dito lang yung ano, isang araw lang pala. Kaya sila Kuya GR, nag-ano sila noon, Ano sila ng mais. Ang problema, isang araw lang yung ulan pala. Tuloy-tuloy na yung init hanggang ngayon. Ayun, tingnan nyo yung lupa, mga kababayan, oh. Grabe na yung para na siyang buhangin. Sobrang init. So, yung mga damo, ano na, parang natuyo. Natuyo na sa init yung mga halaman or yung mga damo. So, andito na tayo. Lapit na tayo. Kaming dalawa lang ni Kuya. Ito. Ah, dito. Sa unahan pa. Tutuloy pa tayo doon. So, ganda rin dito, mga kababayan, ng view. Ayan oh. Ganda ng view. Uy, mag-focus, focus, focus. Baliktad na. Asang area?
Di kani kini wa ni labot tama na unahan. Kana puya na na lansones pana na to.
Kana mo nang area? Ah, lati-lati pa mo din no?
Ati yun no.
Gwapo ni opinon di ay.
Tama ba? Kuya ba ba? Grabe no. Kalayo ang area ba? Di na sige mas mais ka dire.
A few moments later.
So, mga kababayan, babalik na kami doon sa taas. Galing na kami doon na kita na namin yung area ni Kuya GR. Ayan. Uwi na tayo. Nakapagod ng umakyat sa bundok, mga kababayan. Mainit pa. Kaya yung mga kababayan nating magsasaka, kawawa naman. Kawawa yung mga magsasaka dito. Kasi tayo na walang dala, hingal na. Ano na lang sila na may mga dala pa. Sumaakyat sa mga ganyan katataas, oh. Ha. Tapos yung mga produkto bibilhin sa ano, sa mga bumibili ng mga gulay, mura. Pagdating sa downtown, mahal na. Kaya ayun. Ha. Dito na tayo.
Dali ko muna eh.
Oh.
Ang tidagan tong ibig abi nga wala sa
Hingi tayo ng buko dito mga kababayan. Ito yung maganda dito sa bundok mga kababayan kasi kusang ano lang yung mga buko mga kababayan. Kung doon sa downtown tong buko mga kababayan, mahal to eh. So dito hingi lang tayo <laughs> sa buko. Yan oh. Yan. Akyat na sila. Sila kuya. Nananay yung buko mga kababayan, nang hingi lang tayo. <laughs> Nang burao tayo dito mga kababayan. So, inom tayo ng tubig ng buko kasi ano, nakaka uhaw. So yan. Yun.
Ilang bok? Dolang.
Oh. Hindi sa paghutdo nimo. Tama na ay. Inom ra man ta. Ayan. So sina nanay po yung may-ari ng buko. Yun po. So sila nanay yung napakabait po. At bigyan tayo ng buko mga kababayan. So parang last time mga kababayan, nagpunta na sina Sir Paul dito. Sina Kuya. Kuya Mang Eli, nagano sila yata, nagsorbe din sila dito ng possible na tutulungan. Tara. Yan, buko. Buko, buko. Inom na tayo ng sabaw. Pangpatanggal sa ano, tanggal sa uhaw. Grabe yung pawis ko. So, tara.
So, nakauwi na po tayo dito sa bahay, mga kababayan, galing po sa bundok. At relax muna tayo ngayon kasi ilang ano na naman, mga kababayan, ilang araw siguro babalik na naman ako doon sa ospital or sa clinic para ma-check ulit yung ano natin, yung sa dugo. So para okay na yung medical natin, para tuloy-tuloy na yung pagpunta natin ng Japan, mga kababayan. So ayan. At maraming salamat po sa inyong panunood ng aking vlog, mga kababayan. At hanggang sa susunod po, maraming maraming salamat po. Bye bye!